Nagpapatupad ng mga hakbang ang China ukol sa pag-eengganyo sa mga kababaihan na mag-anak dahil sa pagbaba ng populasyon at pagbagsak ng ekonomiya sa bansa. Ayon sa ruling Communist Party ng China, nahaharap umano ang bansa sa isang national emergency at nangangailangan ng pagtaas ng birth rate upang masolusyonan ito. Taliwas naman dito, iniiwasan na ng mga kababaihan sa China ang pag-aasawa at panganganak, dahilan para bumaba ang bilang ng populasyon sa bansa nitong 2023. Iniulat na nasa 9.2 million ang bilang ng mga ipinanganak noong 2023 na mas mababa kumpara sa 9.56 milyong bilang noong 2022. Kaugnay nito, mas marami na umano ang bilang ng mga matatanda sa China kumpara sa iba pang mga bansa. Nagbigay babala naman ang lumalalang pagbaba na ito sa ekonomiya ng bansa dahil umano sa nauubos na ang mga working age people sa China. Matatandaan namang matagal nang nananawagan si Chinese President Xi Jinping sa paghihimok sa mga kababaihan na bumalik sa mas tradisyonal na tungkulin sa tahanan at isinusulong ang marriage and childbearing culture at baguhin na umano ang paningin ng mga kabataan ukol sa pag-ibig, kasal at pagbuo ng pamilya.